Ayan na po, nagpipilian na po sila mga kauso. Pumipili siya. <laughs> Tumuturo pa po ang magsyota. Ayan na, naglalakad sila. <laughs>
Babae yun.
Tama, mananalo ba tayo sa pinili mo? Ang ina mo ah.
Why did you face?
Kaya pa lang kainin. Ah, yung point na ginagawa ko yung
Mukha po bakla, <laughs> gumaganon pa. Nasaksihan niyo po mga kauso.
Natin gago.
<laughs> Sumusuko na daw. Eh po, nagdi-dribble po si Marlon. Pinasa kay Leo. Tinira. Wala po. Nakakuha ni Mota. Kanila pa rin ang bola. Same ball. Humingi na pasa si Marlon. Pinasa kay Eric. Foul. Wala po akong gana ngayon mga kauso, kaya ganito po ako magsalita. Pero kung makikita niyo po ang mukhang to, ito po yung ano, <laughs> si Dennis Garcia. <laughs> Si Psycho Killer po. <laughs> Oh, ayan. Kay Leo bola, kay Leo 3. Ayan.
Medyo parang bakla.
<laughs> Si Desio parang bakla. Na kay Yao Ming. Oh, bakit daw? Tumitingin sa referee. Na kay Marlon.
Medyo ang referee.
Wow! Na kay Dennis Cho. Kapangalan po niya si Dennis Garcia. <laughs> Mukha po si Jolly Man. <laughs> Yan po si Dennis Garcia. <laughs> Nasaksiyan.
Rick!
Nabubulol pa po si ano, si Porky Pig.
Rick! Rick! Pwede si Rick, si Rick, si Rick, si Rick.
Wag, wag, wag. Si Porky Pig nabubulol pa po. Ayan. <laughs> Wag.
Abudi, abudi, abudi. Oh, oh.
Ayawan na ba mga kauso? Mukhang walang kwenta to laban na to.
Yeah. <laughs> Dennis Garcia. Ayan po si Dennis Garcia. <laughs>
Foul na naman po. Mukhang matagal yung laban nila ngayon kaysa nung unang laban ng All-Star Game. Pinasa, tinira.
O, sumisigaw pa po. Then shoot daw. Bobo sumalo.
Diyan naman.
<laughs> Bobo sumalo si Jolly Man. Nagpe-play pa po sila. Yeah po. Mamaya daw, magpapakabakla na siya, mga kauso. Mukhang bumubulong po si Jolly Fatman.
Garcia.
Si Dennis Garcia kumakaway.
Dennis Garcia. Kumukontak.
Oh, pinasa. Na kay Albert po.
Mukhang tingting, ano. Oh, di pala ka tumira mo.
<laughs> Na kay Dennis.
Kapos.
Kay Arvin, pasok.
Ah.
May nakalagay dito sa ilalim nito kanina.
Ito. Ito ba? Akin, nakakuha ko.
Ah, wala. Oh!
Counted. Nagmumura pa po, mga kauso. Dumaan na po si Dennis Garcia. Ang napagkamalang psycho killer. Psycho killer ng mga titi. Ayan po. Mag-iingat kayo. Sa lang po, Bobong Rick Jason. Counted by Marlon Color. Yeah! <laughs>
<laughs> Magkakapatayan pa.
Nice steal ni Jake.
Jacob. <laughs>
Jake Towa.
Yeah! <laughs> Pinipilit yan ah.
Si Dennis Garcia. Ang baklang pumapatay. <laughs> Para po naglalakad sa moon. At ayan na naman ang magsyota. Syota po yan, mga kaibigan.
Dennis Garcia at si Jolly.
Si Jean Garcia at si Jolly Man. Baldog, mga kauso. Tumigil na lang sa gitna.
Sa Bonnie Johnson.
Ayan po. <laughs> Mukhang ito na naman po tayo sa ating portion na pinamagatang Borless Queen. <laughs> Tinignan ko, may kalyo siya. Ayan na po.